Bumper to bumper na mga sasakyan ngayong papalapit ang Pasko, asahan ayon sa M M D A. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Nagpaalala ang M M D A, Metropolitan Manila Development Authority, sa mga motorista na asahan na ang bumper-to-bumper na mga sasakyan ngayong papalapit ang Pasko. Ayon kay M M D A Chairman Romando Artes, mas gagrabe pa ang traffic sa December twenty-two at sa mga huling araw ng working day bago ang araw ng Pasko. Dahil dito, nagpatupad ang ahensya ng No Late, No Absent policy sa lahat ng traffic enforcers ng M M D A upang pagaanin ang daloy ng trapiko. Pinalawig na rin ang deployment ng mga enforcers hanggang alas dose ng hating gabi. Pinaalalahanan naman ni M M D A Chairman Artes ang mga motorista na gumamit ng mga alternatibong ruta upang maiwasan ang congestion ng mga sasakyan sa mga pangunahing kalsada. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.